For today's video, ang topic po natin ay medyo sensitive. Sensitive sa iba, but as far as I know, ito po yung mga topic na gustong-gustong pag-usapan ng mga ibang uh, nasa sitwasyong ganito na hindi lang nila masabi kung ano ba talaga ito o bakit may ganito o kung paano ba maka-cure yung ganitong klase ng sitwasyon sa kanyang pagkatao o kanyang inner feelings. Ang ibig ko pong sabihin ay ang salitang anxiety. Ang anxiety po ay walang nakakatiyak o nakakaalam kung ito nga ba ay anxiety hanggat hindi nila naikukonsulta sa mga expert o sa mga doktor na nasa ganitong field, especially sa mga psychiatry o sa katulad ko na isang health and safety practitioner. Sa iba po, ang ganitong klase ng topic ay ayaw pag-usapan. Pero I think it's about time na mapag-usapan po natin ito. Especially baka po tayo ay makatulong doon sa mga taong ganito po pala, ganito po pala yan, ganito po pala ang ibig sabihin ng mga nararamdaman ko. Meron na po pala akong anxiety until such time na mapanood nila ang video na ito. Again, uh, ang topic po na ito ay hindi para sa iyo kung wala ka pong nararamdaman ng mga ganito, o baka naman kapag napanood mo o natapos mo ang video na ito, uh, ma-realize mo na meron kang kaibigan na ganito, meron kang kamag-anak na ganito, meron kang kapatid na ganito, meron kang isang kakilala ng kakilala mo na may ganito pala. Uh, somehow, ikaw po ay makakatulong sa kanila. So, ito po yung mga <clears throat> excuse me, ito po yung mga sign o yung mga symptoms na ikaw ay may anxiety na akala mo eh hindi mo alam na anxiety pala yon, no? Uh, number one, minsan nangyayari ito sa atin, no? Yung feeling mo biglang, o yung biglang feeling mo gusto mong umiyak nang wala naman dahilan. Yung basta gusto mo, yung naiiyak ka pero wala naman dahilan, nag-iisa ka. For example, nanonood ka ng T V, hindi naman nakakaiyak yung palabas, o bigla ka na lang parang gusto umiyak. O nasa terrace ka, nagkakape ka, nag-iisa ka, bigla ka na lang parang feeling mo gusto umiyak. That's one sign, no? So number two, yung parang bumibigat ang balikat. So hindi parang, ah, talagang literally bumibigat yung balikat. Parang, parang bumibigat yung balikat mo. Parang may dumating kang kaibigan o kamag-anak na ginaganon ka sa balikat. Parang feeling mo, ah, bumibigat yung balikat mo. Isa yun sa mga sign na akala mo okay lang, pero may anxiety ka na. So number three, yung bigla ka na lang nababalisa. So, sa malalim na Tagalog kasi yung balisa. Ano? Yung balisa ay parang, uh, uh, let's say umalis, umalis yung asawa mo, magtatrabaho na. Pag alis na pag alis niya, nababalisa ka, hindi mo alam kung, kung parang iniisip mo na baka may mangyari sa kanya. Balisa ka, yung ano ka, yung hindi ka mapakali. Ah, uh, yun yung pangatlong sign, no? Number four, pang-apat na sign, kinakabahan ka na wala namang dahilan. Bigla na lang, bigla akong kinabahan, parang gano'n, no? Ano kaya? Hindi mo alam kung anong nangyayari sa paligid, pero basta bigla ka na lang kinabahan. No? Number five, alam ko yung iba nararamdaman to, yung ayaw niyang makihalubilo sa mga ibang tao. Basta ayaw niya makihalubilo. Ah, uh, for example, May isang kapitbahay na kumatok sa'yo, sasabihin, uh, Mister Resma, meron tayong konting kasiyahan ng mga homeowners diyan sa clubhouse. Ni-invite ka namin, pero uh, wala kang gana. Sabi mo lang, sige, pupunta ako. Pero basta ganun yung feeling mo, hindi ka masaya o wala kang uh, urge na makapaghalubilo sa ibang tao. That is another sign na ikaw ay may anxiety. Okay? Then again, number six, uh, nahihiya ka sa mga katrabaho mo dahil feeling niya or feeling mo, nakatingin lahat sila sa'yo. Yung, yung tipong nasa isang, uh, let's say nasa isang row kayo ng factory, no? Parang nahihiya ka sa kanila, ayaw mong pumunta doon sa pwesto mo dahil feeling mo, everyone looking at you. Yun yung parang, parang feeling mo, nakatingin silang lahat sa'yo. At feeling mo, inaabangan nila yung pagkakamali mo. Yun yun eh. Yun yung isa sa mga sign, no? So, number eight, wala kang ganang gumising sa umaga. Gusto mo humiga lang. Ganon, literal, wala kang ganang gumising sa umaga. Kahit gising ka na, ayaw mo kang tumayo. Gusto mo humiga lang, ah, kunin uli yung antok na, na, na kagaya ng antok na antok ka kagabi na kung paano ka nagsimulang matulog, gusto mo i-maintain yung ganon, wala kang ganang gumising sa umaga. Number nine, tamad kang kumilos dahil yung tinatamad kang kumilos dahil feeling mo wala naman direksyon ng buhay mo. Minsan ba guys, may ganito kang feelings. Yung, yung tinatamad kang kumilos o gumawa ng mga gawaing bahay dahil feeling mo wala naman direksyon yung buhay ko. Wala naman nagmamahal sa akin. Wala namang uh, umaasa na gigising ako ng ganitong, wala namang umaasa na aayusin ko yung kusina dahil darating siya. Feeling mo, ganun yung feeling mo. Feelings mo, wala namang direksyon ng buhay mo. Yun yung mga isa sa mga sign. So, number ten, wala ka nang ganang mag-ayos ng sarili mo.
Wala ka ng gana. Halos hindi ka na nagsusuklay, hindi ka na naghihilamos, hindi mo na, wala ka ng care kung ano man ang itsura mo dahil wala ka ng gana sa ganon, no? So, wala kang gana mag-ayos, wala kang gana maligo dahil feeling mo o feeling nila na wala naman silbi ang buhay niya. Nakakalungkot guys, pero isa yon sa mga sign na ikaw ay may anxiety na. So number eleven, feeling mo wala ka ng pag-asa sa bawat pangarap mo dahil feeling mo wala kang kakayahan. Feeling mo unable ka. Feeling mo hindi mo kaya to. Feeling mo I can I can't do it, I can't do that. Ganun yung feelings ng mga may anxiety. Number twelve, so wala kang tiwala sa sarili mo na kaya mo pang gawin ang mga dating ginagawa mo at nagawa mo na. Let's say, isa kang magaling na basketball player ng iyong barangay at uh, dati kang sikat o magaling, nag- meron kang M V P award, meron kang mga mythical five selection award, meron kang mga award o kung ano-ano man. Pero this time, feeling mo hindi mo na kayang gawin or feeling mo lang ha, literally na pakiramdam mo, hindi ko na kaya maglaro, gano'n. Gusto mo sa bahay lang, gusto mo nakatago lang, ayaw mo makita ka ng mga tao. May anxiety ka na. Isa yun sa mga sign na ikaw ay may anxiety. So number thirteen, mali-mali na yung tinatakbo ng iyong isip. Iba-iba na yung mga iniisip mo. No? Uh, for example, ang takbo ng isip mo ngayon ay kung paano uh, mag-aalmusal. Maya-maya iniisip mo na naman, hindi na lang ako mag-aalmusal kasi nalulungkot ako, namimiss ko si ganon, namimiss ko yung tatay ko na namayapa, na siya yung nagtitimpla ng kape ko. Basta iba-iba yung takbo ng isip mo. So, mali-mali ka na, no? Mali-mali na yung ibang mga mga pananaw mo doon sa mga bagay-bagay. No? So, number fourteen, Ito medyo, this is one of the classic example na ito ay may anxiety ka na, na parang feeling mo kailangan mong lumabas ng bahay dahil uh, parang nasisikipan ka dito sa loob. Feeling mo nasasakal ka, feeling mo ini-squeeze yung body mo. Yun yung isa sa mga way o isa sa mga sign na ikaw ay may anxiety na. Lalabas ka ng bahay kasi hindi ka komportable dito sa loob ng kwarto mo. Parang feeling mo nasa isang maliit na box ka na nasasakal ka. So, number fifteen, so bigla ka na lang nalulungkot na wala namang dahilan. No? Bigla, basta bigla ka na lang nalulungkot. One, one way or the other, ito ay minsan nung nararamdaman ko to noon, pero hindi ko alam na uh, wala akong ideya kung ano to, ano yun. Basta bigla na lang akong nalulungkot before, ah. Pero hindi ko yung kinukonsider na may anxiety pala ako kasi that is uh, one sign, no? Siguro way back nung uh, grade two ako, nung naghiwalay ang parents ko, nung kami ay tumira sa Marikina. Uh, Barangay Santo Niño, parang Marikina. So, nag-aral kami ng elementary grade two. Uh, malayo kami sa Bulacan, nandun yung father ko, dito kami, kasama ko yung mother ko sa Marikina. Parang that time, I remember, very vivid in my mind na nung time na yun, bigla na lang ako nalulungkot. Siguro, may anxiety na ako nung time na yon. Maliit pa lang ako, no? Kasi po, ang anxiety ay walang pinipiling edad. Uh, especially, lalaki man o babae. No? Lalaki, babae, uh, matanda, bata, wala pong pinipiling edad. No? So, number sixteen, hindi niya alam kung ano, o hindi mo alam kung ano ang makakapagpasaya sa'yo. Guys, kung ang lahat po ng nabanggit ko ay nararamdaman mo, o apat dyan, o lima dyan, o tatlo dyan, o kahit isa man lang sa mga nabanggit ko na sign, guys, kayo po ay may anxiety. Huwag niyo pong ipagwalang bahala ang sakit na anxiety. Kagaya po ng nabanggit ko kanina, ang sakit po na anxiety ay hindi naiintindihan ng mga ibang tao o ng ibang doktor, no? Kaya nga po kung tayo ay magpapatingin sa doktor na hindi naman siya psychiatry o psychiatrist, ang sasabihin muna sa iyo ni doktor ay kailangan mo pong magpa-laboratory test dahil ang iba pong mga sign na na nabanggit ko ay kaakibat din po minsan ng mga iba't ibang uh, sakit sa ating mga organ, no? Kaya nga po kadalasan pag uh, nagpapa-check up tayo sa hindi naman psychiatrist, ang, o kahit psychiatrist, eh, ang sasabihin sa iyo, titiyakin muna natin, o hindi naman niya sasabihin sa iyo, basta sasabihin muna sa iyo na ah, pa-check up ka ng ganito, kailangan ko na blood chem result mo, kailangan ko ng ng anong tawag doon, family doctors na or medical doctors, kailangan ko ng medical result mo. Ngayon, kung makikita doon sa medical result mo na ang meron kang sakit sa kung ano-anong mga, let's say sa sa high blood or sa kidney or sa or sa yung liver o kung ano-ano pang mga sakit na nakita sa iyo. Minsan po kasi ang anxiety, yung mga sign na nabanggit ko, ay kaakibat po yan ng iba't ibang sakit. Pero kung makikita po ng iyong uh, doktor at uh, maibibigay yung resulta ng medical mo doon sa psychiatrist, babasahin ng psychiatrist, at doon malalaman ng psychiatrist na ikaw ay walang ibang sakit maliban sa anxiety. Minsan po kasi, halimbawa po yung ano, yung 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 feeling mo ano, feeling mo uh, may sakit ka sa puso kasi lagi, lagi ka nagpa-palpitate, ninenervyos ka. Ah, uh, ayan, parang ano din po yan, parang isa po yan sa mga sign na ikaw ay may anxiety, and somehow, isa din po yan sa mga sign na ikaw ay may uh, sakit sa puso. Kaya dapat matiyak muna ni medical, ni medical doctor na ikaw ay may sakit nga ba sa puso o wala. Ngayon, pag nalaman nila na wala ka namang sakit sa puso, ay papalagay at i-assume ni psychiatrist na ikaw ay may anxiety. So, dahil po ikaw ay may anxiety, bibigyan ka po niya ng gamot, no? Ah, alam nyo guys, <clears throat> nakakalungkot pong isipin na minsan tayong mga tayong mga tao o kamag-anak o kaibigan, uh, pinagtatawanan natin yung mga ganitong sitwasyon ng ating mga kakilala o kaibigan. Hindi, hindi yan. Ano lang yan? Hmm, imagination mo lang yun. Hmm, akala mo lang yun. Kasi wala sila sa sitwasyon na ito o na ganito. Hmm? Giinarte lang yan si Alan. Hmm? Giinarte lang yan si Juan. Dahil feeling nila hindi naman totoo yung sinasabi ng ating kaibigan na may ganoon na palang kalagayan ang kalusugan. Again guys, ang anxiety po ay hindi biro-birong sakit. Kung kayo po ay may ganitong feelings o mga sign na naramdaman o dun sa mga nabanggit ko, ini-encourage ko po kayo, kung nahihiya po kayo magpa-check up o magpatingin, i-P M niyo lang po ako at meron po akong paraan o gagabayan ko po kayo kung paano po kayo makaka-connect sa psychiatry. Again, kung kayo po ay nahihiya o walang lakas ng loob o walang kakayahan na magpa-check up, i-P M nyo lang po ako. Somehow ako po ay maaaring makatulong sa inyong problema na may ganitong karamdaman o nasa sitwasyon ganito. Again guys, uh, ang anxiety po ay dapat hindi mapabayaan. Kung aware po kayo dun sa mga nangyayari sa mga uh, news, sa mga napapanood yung balita, sa mga nababalitaan nyo na may tumalon sa building, may tumalon sa tulay, uh, uh, parang a month ago or two months ago, natatandaan ko dito sa Angeles City, meron dito yan sa isang tulay dyan, parang Uh, overpass siya. So, meron isang nakamotor, hininto niya yung motor doon. Ayon lang sa kwento at comment na nabasa ko doon sa post, no? Sabi nila, kanina pa daw yan dyan huminto at tingin daw ng tingin yung motor niya, iniwan niya lang doon, tingin daw ng tingin doon sa tulay, sa ibaba ng tulay. Maya-maya, tumalon na lang bigla yung lalaki. So, ang anxiety po kasi kapag napabayaan ay nauwi sa depression. Feeling nila may bumubulong sa kanila na, sige, tumalon ka. Sige, hinahabol kita, papatayin kita. Sige, saksakin mo. Sige, barilin mo. Yun po yung mga isang uh, nakakatakot na sitwasyon na mangyayari sa isang taong may anxiety. Yung depression po. Ang depression po kasi, iyan yung, yung na-depress ka sa isang sitwasyon na nawala. Halimbawa, uh, graduate ka ng teacher, board passer ka. Uh, I mean, sorry, graduate ka ng teacher, nag, mag, mag, uh, nagre-review ka ng L E T para sa examination. So, so nakapag-exam ka, bumagsak ka. So, pangalawa, nakapag-exam ka uli, bumagsak ka uli para sa board. You know? Pangatlo, hindi ko lang alam, no? Wala akong idea kung ilang exam talaga ang inaalaw. Uh, nabalitaan ko lang din ito, no? Sa, meron ako isang kakilalang ganito. Nakatatlong L E T uh, board exam siya, hindi siya nakapasa. So, hanggang pag-uwi sa bahay, wala nang gana kumain, hindi makatulog, uh, pumayat na, wala nang gana kumain, walang gana makapag-usap sa ibang tao, ayaw humarap sa tao, hanggang nauwi na po sa depression. Yun po yung isa sa mga uh, classic example na may ikaw ay may depression na. No? Uh, ang pagkakaiba naman po sa anxiety, yung sa anxiety naman po, ito yung, yung meron kang experience na, uh, let's say, uh, takot. No? Parang nagkaroon ka ng nervyos. Ito po yung nagtitrigger ng anxiety. Halimbawa po, uh, meron din akong kakilala ganito, no? I hope na nanonood siya. No? Yung, yung kanya daw grandmother na nagpalaki sa kanya, uh, Heart attack. Siya, siya rin ang nagkwento nito sa akin, no? Heart attack. Tapos, na nabawi, binawian daw ng buhay dito sa kandungan niya, dito sa ano niya, higa sa kanya, yakap-yakap ng gano'n, doon binawian ng buhay. So, sobrang dinamdam niya yun, halos na-shock siya, umiiyak siya, hanggang uh, yun po yung takot na, na ayaw niyang mangyari sa kanya at uh, nauwi sa anxiety. Yun po yung pagkakaiba ng anxiety at saka depression. Again guys, uh, ulitin ko po, hanggang dito na lang po ang aking video, pero ulitin ko po na kung kayo po ay may nararamdaman o isa sa mga sign na nabanggit ko, maaari niyo po akong i-P M o i-message para po magabayan ko po kayo kung ano po ang mabuting gawin o kung sino po ang tamang personalidad na lalapitan natin. Again, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. And God bless.